Alam niyo po mga kapatid, sa ganito po ang pagkakataon ho, marami na po nagbabalita sa darating daw na September twenty-three ay magaganap daw yung rapture. Ito po, binibigyan ko po kayo ng awareness. Walang rapture na magaganap sa September twenty-three. Bakit? Hindi naman po nagbigay ang Diyos ng ganyang date, ng data para pagbabalik ni Kristo o kaganapang sinasabi nilang rapture. Ngayon, na ipaliwanag ko na po sa inyo ang kahulugan po ng rapture. Ito po ay pagpasok na po sa bahay ng hari. Doon mo mararanasan ang kagalakan na mainam. Yun po ang kahulugan ng rapture. Pero yung sinasabi po na caught up sa pagbabalik ni Kristo ay dadagitin o aalisin ang mga mananampalataya ni Kristo doon sa mga di mananampalataya. Ihiwalay ang mabuti sa masama. Yung mga banal, mga matuwid, yun ang ililigtas ng Diyos. Yan ang dapat niyong malaman. Sa ganitong pagkakataon, sino ba ang nagbibigay ng date na yan? At para paniwalaan ninyo, at marami pong naniniwala sa ganyang mga bagay-bagay na hindi naman pinapakinggan ang sinasabi ni Kristo. Pakinggan ninyo ang sinasabi ni Kristo, hindi po kayo mababahala. Huwag kayong matakot sa mga ganitong mga nagtuturo, nangangaral, na sinasabi nila na magaganap daw yung rapture sa September twenty-three. Ang ininput sa mga tao na ang kahulugan daw ng rapture ay yung po daw yun ang uh, mawawala daw yung mga ibang tao, mararapture. Yung ibig sabihin ay yun po ang dapat nating malaman. Pag sinabi pong rapture na ito ay ating napag-aralan doon sa mga hindi po nakaunawa, no ho, inyo pong subaybayan po yung ating mga pag-aaral nang hindi po kayo mailigaw. Ngayon, magpatuloy po tayo. Bakit ko po sinasabi ito na walang rapture na magaganap sa September twenty-three? Eh kasi nga po tao ang nagbigay eh. Kung si Kristo, paniwalaan natin. Kay Kristo ba galing itong ulat na ito? Ito bang balitang ito? Di ba? Hindi po yung galing sa NASA na para malaman may darating na bagyo. Di ba? Hindi ho ganun eh. Galing po yan sa tao. Ngayon, ang Panginoon ay hindi po nagbibigay ng date. Bakit? Ito ang sinasabi ng Panginoon. Meron pong sinasabi ang Panginoon na ganito, basahin natin. Para maintindihan natin, meron pong ganitong nasusulat. Sinasabi ng Panginoon, magpuyat kayo sapagkat hindi nyo nalalaman kung anong araw paririto ang iyong Panginoon. Hindi raw alam natin. Hindi natin alam ang araw ng pagparito ng Panginoon. Kailangan lang magpuyat kayo. Ano yung salitang magpuyat? Di ba? Alam naman natin, hindi ka matutulog. Ibig sabihin, nag-aabang, naghihintay.
Yun ang ibig sabihin na magpuyat, nag-iintay. Ibig sabihin, nag-iingat ka sa sarili mo na huwag kang uh, madaya, na huwag kang uh, bumalik sa dati mong buhay na makasalanan. So, yung pagpupuyat na yan o magpuyat na yan ay isa pang salin, basahin natin para maintindihan natin. Kaya maging handa kayong lagi. Yun ang ibig sabihin. Maging handa. Para sa pagbabalik ng Panginoon, alam mong ikaw ay aalisin sa masasama. Alam mong ikaw ay ililigtas. Sapagkat hindi nga natin alam eh. Tingnan nyo, sinasabi dito sa talatang ito sa Mateo twenty-four forty-two, dahil hindi ninyo alam ang araw o oras ng pagdating ng inyong Panginoon. Eh ngayon, iyan ba yun? Darating ang Panginoon, irarapture ka? September twenty-three? Hindi naman po, di ba? Wala pong sinasabi na petsa o buwan para bumalik si Kristo at ikaw ay i-rapture. Di ba? Ang rapture po, ang nating napag-aralan ay ito po ay kagalakang mainam. Yan po ay mararanasan mo pagpapasok na sa kaharian ng langit, sa bahay ng hari. Pero ang binibigyan nila ng pagkahulugan ay rapture daw ay yung caught up. Ang ibig sabihin po ng caught up ay harpaso, meaning aalisin ka sa mga makasalanan, ililigtas ka ng Panginoon. Yun ang ibig sabihin. Iyan na ba ang panahon ng pagliligtas ng Panginoon sa September twenty-three? Maling-mali po sila. Kaya ngayon, bibigyan ko po kayo ng ganitong paglilinaw. May ganitong pong komento, no? Pag may nagsasabi na sa September twenty-three, iyan ay magaganap, pero pag hindi nangyari, anong tawag sa kanila? Ay, may mga sinungaling propeta yun. Tingnan natin sa mga kasulatan, may ganito pong uh, nasusulat. Sinasabi dito sa Deuteronomio eighteen twenty-one, ano? Sa mga unang Israel, may ganito po na mga nag-uulat na hindi naman totoo. Ginagamit ang pangalan ng Panginoon. Basahin natin. Sa Deuteronomio eighteen twenty-one. Maaring isipin ninyo, paano ba namin malalaman kung iyon nga ay mensahe ng Panginoon? O katulad nito, mensahe ba ng Panginoon yan? Na magaganap sa September twenty-three ang rapture o yung caught up? Hindi po rapture ha. Kasi po ang rapture, ang meaning niyan ay kagalakang mainam. Pero dapat nating malaman kailan mag- mangyayari yung sinasabing caught up o harpaso o pagdagit ng Panginoon o pagkuha sa mga matutuwid at mga banal upang tipunin doon sa alapaap at para magsama-samang salubungin ang Panginoong Hesus. Pero itong date na ito ay hindi po dapat natin paniwalaan kasi wala nga sinasabi si Kristo oras o araw.
o petsa sa kanyang pagbabalik. Ano ho? Sa kanyang pagbabalik, dapat niyong malaman kailan. Siya din po ang makakapagsabi nito. Binibigyan lang tayo ng sign kung kailan. Mamaya natin babanggitin yon. Pero may gusto lang akong ilinaw sa ganitong mga talata, no? Na sinasabi dito sa talatang ito, no? Maaaring isipin ninyo paano ba namin malalaman kung iyon nga ay mensahe ng Panginoon. Tulad nito, tuloy natin sa verse twenty-two. Sinasabi pa diyan, kapag ang sinabi ng propeta na gumagamit ng pangalan ng Panginoon ay hindi mangyari o magkatotoo, ang mensahe niya ay hindi galing sa Panginoon. Gawa-gawa lang iyon ng propeta, kaya huwag kayong matatakot sa kanya. Huwag tayong matakot sa kanya kasi yung mga nagbabalitang ito, huwag niyong paniwalaan sila. Ang nagsasabi ng ganyang petsa ay mga propetang sinungaling. Katulad nito, may nabasa akong komento. Gusto kong ilinaw lang po ito, no? Pansinin po ninyo itong ganitong komento. Baka isa kayo sa ganitong mga bagay, kaya mag-ingat po kayo nang hindi kayo madaya. Sinasabi niya, no, hindi naman masama sabihin na magkakaroon ng rapture sa September twenty-three. Ang second coming lang ang hindi natin alam, ang araw at oras. Yung rapture, walang sign yun. Biglaan lang yan. Pwedeng bukas, makalawa, or sa isang buwan. Wala namang problema dyan sa mga sinasabi na rapture na. Ang tanong, hindi, ang tanong, handa na ba tayo? Tingnan niyo po ang kanilang paniniwala. Ang sinasabi niya, wala daw problema dyan sa mga sinasabi na rapture. May problema ho. Unang-una, mali ang pagkahulugan ng rapture. Yun ang una. Pinagkakahulugan na yung rapture daw ay pagbabalik ni Kristo at ililigtas ka, ira-rapture. Eh di ba, ang sabi pa nila na hindi raw nila alam kung kailan o biglaan ba yon. Pwede daw bukas. Pwede ba yung ganong biglaan? Pwede bukas. Pwede sa makalawa. Pag sinabing biglaan, right now. No? Maling-mali ang kaisipan ng ganito. Bakit pa? Sabi pa niya, no? Hindi naman masama sabihin na magkakaroon ng rapture. Tingnan niyo po, hindi raw masama. Ay kung hindi nga mangyari. Di ba? Kung hindi mangyari yan, ito po. Ang laki ng kalokohan na ginagawa nila. Nagpapatunay sila'y sinungaling. Bakit? Sasabihin nila rapture daw sa September twenty-three. Kung hindi nga maganap. Kaya sinasabi ng kasulatan ay yan daw ay mga tao o mga propetang sinungaling. Ginagamit ang pangalan ng Panginoon. Hindi naman galing sa kanila yung mga mensaheng yun. Yung mga mensaheng ito, hindi galing yan sa Diyos. Galing yan sa mga propeta o mga ngaral na hindi kumikilala sa Diyos.
Bakit? Dadalhin lang kayo sa kapahamakan. Ang paniwalaan natin ay si Kristo na nagsasabi ng totoo. Katulad po nito, ano? Balikan natin. Anong sinasabi pa dito? So malinaw sa atin, hindi naman masama daw na sabihin na magkakaroon ng rapture. Masama po yun. Sasabihin mo, oh, rapture sa, sa September twenty-three. Tapos hindi naganap. Anong tawag nyo sa kanila? Mga propetang bulaan yun. Sinungaling. Nagsasalita sila ng ganang sarili nila. Hindi galing sa Diyos ang sinasabi nila. So meaning, number one po yan na makikita natin sa kanila. Kaya pag hindi naganap yan, ituring mo yung mga taong nagsasabing, ay magaganap na po yung rapture sa September twenty-three. Pag hindi naganap, yung mga taong naniniwala, nadaya sila. Kasi pinaniwala nila yung mga propetang nagsasalita ng kasinungalingan. Ngayon, ito pa ang sabi niya. Yung second coming lang ang hindi natin alam, ang araw o oras. So yon, pinapakita po doon sa talata na binasa ko kanina. Balikan po natin yung talata na wala talagang nakakaalam. Ano ho? Sinasabi niyan, basahin natin. Pero sa pagkakataong ito, no, dapat natin daw gawin ay magpuyat, sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paparito ang inyong Panginoon. So, hindi natin alam. Pero sa mga nagsasabing ganito, sa September twenty-three, magaganap daw yung rapture. Hindi ba't unang-una, mali po ang kanilang pagkaka-summarize uh, na sa halip na uh, caught up o pagbalik ng Panginoon, ano, pagliligtas ng Panginoon ang ilagay, ay ginawa nilang rapture. Ano, kaya nililinaw ko po, maling-mali po sila. Ngayon, ito pa, ating balikan. Itong sinasabi pa nila, no, yung sinasabi dito na yung rapture walang sign yun. Wala bang sign ang rapture? Ang sign nga po noon ay magkakaroon ka ng pagkakataong makita na ang Panginoon. Ang rapture po, ito ay uh, feelings, no? Rapture is madadama mo yung kagalakan sa puso mo dahil makakapasok ka sa kaharian ng langit. Dito po sa Psalms forty-five fifteen, with joy and rapture will they come, they will go into the king's house. So yan po ang ibig sabihin ng rapture na kung saan ay mararanasan mo ang pagpasok sa kaharian ng langit, kaya mapupuno ka ng saya. Mai-experience mo ito. Ang kanilang pagkahulugan sa rapture ay, ang sabi nila, yung rapture walang sign. Ba? Ibig sabihin, hindi mo talaga mararanasan ang biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos tulad ng buhay na walang hanggan. Di ba? Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan dahil pinatawad ka na. Kaya yung rapture, ang ibig sabihin niyan ay kagalakang mainam, no? Yan ay mararanasan mo. Hindi yan para bigyan mo ng sign.
Ano? Iyan ang sinasabi nila patungkol sa rapture. Walang sign, biglaan lang yan, pwedeng bukas, makalawa, or isang buwan. Ano yun? Hindi po ganyan ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Maling-mali po. Unang-una, ang mga ganitong kaisipan ay hindi nila kakamtan ang kapayapaan. Bakit? Ni hindi nila alam ang kapangyarihan ng Diyos at pagliligtas ng Panginoon sa mga taong nagbabanal at sumusunod sa Diyos. Ito pa, sabi niya. Sabi pa niya dito, walang problema daw diyan sa mga nagsasabi na rapture. Tingnan niyo po. Sa September twenty-three daw, wala daw problema. Kung mangyari yan o hindi mangyari. Iyon na nga po ang sinasabi ng Propeta Moises, na ang sinasabi ni Propeta Moises ay ito, balikan natin yon. Kapag ang sinabi ng propeta na gumagamit, kapag ang sinabi ng propeta na gumamit ng pangalan ng Panginoon ay hindi mangyari o magkatotoo, ang mensahe niya ay hindi galing sa Panginoon. Gawa-gawa lang, gawa-gawa lang iyon ng propeta. Kaya huwag kayong matakot sa kanya. Yan. Kaya ito hong petsang ito, gawa-gawa lang ng mga propetang hindi kumikilala sa Diyos. Kaya salamat po kung kayo nakakaintindi sa ganitong pag-aaral. Sana huwag kayong mailigaw kasi po ang pag-aaral ho, hindi ho nagbibigay ang Diyos ng petsa. Pag-aralan pa natin, no? May sinasabi pa ang Diyos na ganito. Pag-aralan natin ito, no? Ang sinasabi diyan, para tayo maging handa, basahin natin dito sa Mateo twenty-five thirteen, mangagpuyat kayo, mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. So tama po yun. Bago sasabihin nila, September twenty-three, sinasabi ng Panginoon, hindi ninyo nalalaman ang araw ni oras. Sa iba pang salin, no? Sa Marcos thirteen thirty-five, mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung kailan paririto ang Panginoon ng bahay, kung sa hapon o sa hating gabi o sa pagtilaok ng manok o sa umaga. Tingnan niyo po ha, in specific. Maging hapon, gabi, madaling araw o araw o umaga. Hindi natin natitiyak. Tapos sasabihin nila September twenty-three. Napaka-weirdo ng kanilang kaisipan. Ano? Ito po ang mga talata na magpapatibay na hindi po tayo mabahala o matakot sa mga sinasabi nila. Ano? Kaya sinasabi pa dito, tuloy natin. Baka kung biglang pumarito ay kayo'y nangaratang natutulog. Ibig sabihin mo, hindi ka nag-iintay, hindi ka naghahanda uh, ng iyong uh, sarili sa pagbabalik ng Panginoon. Kaya kailangan nating maghanda. Yun po ang paghahanda dyan, mangagpuyat. Ano ho?
Sinasabi pa ng Panginoon, at ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko sa lahat, mangagpuyat kayo. So lahat po, hindi po para sa mayaman ka, hindi mo na kailangan yan, mahirap ka, hindi mo kailangan. Ang ibig sabihin po diyan, sinasabi ng Panginoon, mayaman, mahirap, dukha ka man, kung sino ka man, bata, matanda, ibig sabihin, tayo po ay mangagpuyat. Ibig sabihin, mag-intay sa pagbabalik niya. Ibig sabihin, manatiling matatag, malinis, matuwid sa harapan ng Diyos, gumagawa ng matuwid, hindi gumagawa ng kasamaan. Ayun ang ibig sabihin diyan. Nang sa ganun, pagbabalik ni Kristo, ililigtas ka, ihiwalay ka sa masasama dahil ginagawa mo ang kalooban ng Ama. So yan po ang ating natuklasan sa oras na ito. No? Huwag kayong maniniwala na magaganap sa September twenty-three ang pagbabalik ng Panginoon. So hindi pa po. No? Ang ngayon, para makita natin yung salitang caught up, bigyan po natin ng part two. At ito lang binigyan ko ng linaw ang mga ganitong uh, nagkakaroon po na talaga ng problema ang mga tao. Sasabihin nila daw na hindi raw man naman masama kung magkaroon ng rapture daw sa September twenty-three. Masama po yun kasi kung hindi naganap yun, matatawag kang uh, sinungaling propeta. Hindi galing sa Diyos ang mga sinasabi ninyo. Sa kanyang galing lang yun. Ano? Kaya salamat sa Diyos kung naiintindihan ninyo ang mga salita ng Panginoon na huwag kayong mabahala. Pakinggan ninyo ang sinasabi ni Kristo. Mangagpuyat, maging handa tayo sa lahat ng oras upang sa kanyang pagbalik, madatnan tayo na tayo naghihintay sa Kanya. At alam natin na tayo ililigtas sa takdang panahon. Okay, so salamat po. Huwag po kayo mabahala. Sa September twenty-three, walang magaganap na sinasabi nilang rapture o caught up o pagbabalik ni Kristo para iligtas, hindi pa po. Yan po ay may sign. And po ay pag-aaralan natin sa part two. Kaya please like and subscribe to our channel. Salamat po ng marami sa inyong lahat. God bless you po sa inyong lahat. Amen.